Regrets, pre. Putang ina. Ba't ka kasi pumasok oh? Lala ng bato, oh. Tang inang yan. Uy, muntik. Tang ina. Uy! Ang bigat mo, sir. Ayun yung ilog. Ay, gago, malalaki. Ay, ay. Malaki, may malaki. Na-curious lang ako kaya pinasok ko tong lugar na to pero hindi ko din alam. Gusto ko lang mag-off-road ng konti. Pero mukhang kayang babain eh. Silipin na rin natin. <laughs> A B S pala, off natin. Ah. Uy, madulas. Uy, madulas. Uy, madulas. Putang ina. Ilog nga. Papuntang ilog daw eh. Ay, gago, ilog nga. Le- legit. <laughs> KainMoto Adventures! Putang ina! Ang saya! Di ko alam kung saan pupunta.
In six hundred meters, make a U-turn.
Aha. Huwag lang tayo mapa-flat, sir. Tanginang yan. Matigas ata yung gulong ko masyado. Uy, uy, uy. Uy, Quirino, sir. Wala sa plano to. Wala sa plano. Dahil wala naman talaga akong plano. Pero may napasok tayong off-road. Uy! Ba't walang tubig? Ay, yeah. Ayun yung ilog. Teka, teka. Magpipicture muna ako. Grabe to, oh. Quirino Province. Iniikot natin ngayon. Ganda, ang ganda. Kaya natin pumunta pa sa ilog kung may maikutan tayo doon. Ay, river crossing na ata to eh. Okay. Picture tayo sa may tulay. Tulay yung background. Oh, ilog na nga. Guho kaya to? Huwag naman.
Ganda. Ano ba meron dun? Ako lang ata yung pumasok dito ah. Ay gago, kaya ata na motor, may kotse. Let's see. Pero, ah, mamaya tayo mag-picture bago umalis. Dito rin. Uy, uy, uy. Uy, uy. Tangina. Ay gago, wrong way ata ako. Wrong way ata ako. Lahat sila nasa kabila. Ay gago, malalaki. Ay, ay. Malalaki na yung bato. Kaya pa kaya? Mhm. Tangina, malalaki yung bato. Naku, drop ka boy. Kaya ba to? Sayad ba? <laughs> Malaki, may malaki. <laughs> Yari tayo boy. Ay, mahirap. Uy, di mo maabot. Ayan, mukhang okay na. Yeah. Uy. Wala tayong iikutan, yari.
Uy! Solid! Balik tayo. Tayo na yung mga bato eh, oh. Tayo na, kinabahan ako kanina. Laglag betlog, di ko naabot. Tangina, kinabahan ako. Kala ko di mo may U-turn. Ah. Ay, di kaya mabilis. Mudulas yung pa ako sa bato. Eh, steady lang. Tigas ng gulong. Uy! Kaya na ba? Di pa. Malala yung bato. Regrets, pre! Putang ina. Ba't ka kasi pumasok ko? Lala ng bato, oh. Tang inang yan. Uy, muntik. Hmm, di pa kaya. Kailangan natin alisin yung bato. Dito kaya. <laughs> Tang ina. Uy! Ang bigat mo, sir! Eh, next tapak natin. Ito kaya na. Hindi pa din. Try natin diretso. Ay. Saan nga ba tayo dumaan? Kaliwa. Putang ina, mamatay na ako. Ah! Hindi pa ako ready sa ganito. Uwi tayo. Uy! Tama ba itong daan ko? Putang ina. <laughs> Hindi yata ito yun ah.
Ayoko na. Medyo sketchy, putang ina. Akala ko iiyak na ako eh. Ah! Ah! Walang sinabi yung Bulacan. Ah! Gago ka. Ah! Nakakahiya yun. Ang dami pa naman nanonood doon. Yung, ang way pala, doon sa kabilang ilog, kaya walang tao dito. Ang hirap ipasok. Kahit sasakyan, di kaya eh. Lahat nasa kabilang tulay. Kaya pala yung lalaki kanina, lumalapit, akala i-river crossing ko. Eh, ang lalim pala nun. Tama ba itong daan ko? Saan ako, saan ako lumusot kanina? Ah, baba tayo. Regrets, bro. Tangin ng pares yan, pahamak eh. <laughs> Woo! Ay! Ito pa isa. Ay, gago, naligaw na ako. Saan yung entrance? Ayun, dito, dito sa kabila. Kinabahan ako, pre. Seryoso. Yabang kasi. Hindi ata ito yun ah. Asan yung palabas? Ah, gago, naliligaw na ata tayo. Ito ba yun? Ito ata. Ito, ang hirap nito eh, oh.
Turn right.
<laughs> Ay, kapagod!
In five hundred meters, turn left.
Hello? Grabe, pre. Tangina, sa isang span na yon, short ten minutes, fifteen minutes. Lagpas limang beses ata ako muntik matumba. Gago ang puta. Feeling magaling eh. Ay! Labas na tayo. Ayoko na lang off-road. Sumobra na. Kota na ako hanggang next month. Next year na siguro. Ah, sakit ng katawan ko. Hindi ko na pala na-video kanina. Halos hindi ko rin maikot yung motor. Ang lalaki ng bato. And nakababa ako sa motor. Habang in- iniikot ko siya side stand, tatlong beses din muntik matumba. Putang inang yan. Ginagawa mo. Ah! Regrets. Ay no, sarap. Pero putang ina, upper body ko, kamay ko, balikat ko, masakit lahat. Ah. Thank you Lord sa kalsada.